Sir Jason, mali ata itong nabigay sa akin. Hindi ko alam ba't ganito eh. Kuha ka isa. <laughs> Ano?
Salamat.
Oh, pili ka. <laughs> Oh, kuha ka isa. Keychain.
Uy,
Eh, regalo ko sa inyo.
Meron ako nito. Salamat. Mamimili muna ako.
Oo, sige. Tapos binigyan ko sila doon sa ano.
Ayun.
Okay ka na dyan? Isa pa, kay Mrs.
In Jesus.
Ayan. Tao po. Ma'am, mali ata yung nabili ko kanina. Ito. Kuha ka isa. <laughs> Kuha ka na isa. Okay na sa'yo yan?
Thank you.
Bye-bye. Nagtataka ako bakit ano kaya laman na ito. Kuha kayo isa.
Ay.
<laughs> Ah, keychain. Pamigay kayo para sa inyo.
Thank you po.
Ah, ikaw.
Ay, thank you po. Okay lang, sir.
Marami tayo niyan.
Thank you po.
Para sa inyo yan.
Ay. Thank you.
Oh, yan. Ma'am Steph, iba ata itong naibigay mo sa akin. Iba yung laman. Oh, kuha ka isa. Kahit dalawa, okay lang.
Ay, sige, sir. Dadalawahin ko talaga.
Ah, ikaw, Ma'am Grace.
Wow. Ang dami. Akala ko ba't naiba yung laman?
<laughs>
Thank you po.
Ayan. Okay, ito po. Ma'am, kuha po kayo.
Thank you.
Pampaganda lalo yan. Oh, dalawa na. Para kay partner.
Charot. Thank you po.
Salamat. Keychain. Ma, iba yung naibigay mo sa akin laman. Ba't ganon?
Iba ba?
Oo, iba eh. Tingnan mo. <laughs> Pili ka dyan. O, ikaw.
Salamat po.
Hello po. Meron kayong wala? O, kuha ka isa.
Ano yan, sir?
Ito na regalo ko sa inyo.
Thank you so much.
Ayan, pambili ng house and lot. <laughs> Tag-iisa kayo. Ay, ikaw, sir. Kuha.
Thank you. Ano po walang pilian?
<laughs> Alright. May ibang laman dito. Mali ata yung nabigay sa akin kanina. Kuha ka isa. <laughs>
Sir. Thank you po.
Thank you.
Thank you po.
Ma'am, may binigay sa akin kaya lang mali ata yung naibigay.
Ay,
Opo, tingnan niyo po. Kuha kayo isa. 100 pesos lang po. <laughs> Okay na po yun sa inyo?
Ay, opo.
Oo.
Thank you po.
Uy, ikaw, ikaw.
Kuha mo na lang siya.
Thank you, sir. Thank you, sir. Salamat.
Okay po, ingat po kayo palagi. Ma'am, ito po may binigay kasi sa akin, mali ata. Kuha po kayo isa. <laughs> Keychain po, 100 lang ang isa.
900.
<laughs> Joke lang po. <laughs> Ah, meron ka na? Ikaw, sir. Kuha ka.
Siya po HR natin.
Yan, hi ma'am. Kuya Greg, kuha ka isa.
Kinukuha pa po
Pwede po ba kumuha isa lang dito?
Opo, opo.
Oh, mas machuchito nga.
Keychain. Ah, keychain. 100 lang ah. <laughs> Ayan. Mali yung naibigay pala sa akin.
Ah.
Tingnan mo. Kuha ka isa. <laughs>
Ah, okay. Ano gagawin ko po ako?
Keychain. Si Wanda din, oh. Ay, may regalo ako sa inyo ah. Binigay ko.
Ah, oo nga daw.
<laughs>
Thank you, kuya.
Kaya, okay. Mali yung naibigay sa akin. Tingnan mo. Kuha ka isa.
Naloloko ko pa eh.
Ano bang gusto mo dyan?
Sige, pipili tayo.
Sige. Kuha ka lang.
<laughs> Nang buraot, kinuha lang.
Wala na eh. Dalawa na lang kayo. Oo.
Kinuha mo na eh.
Oo, wala na. Dalawa na lang kayo eh. Ayan, sige. Nabigyan na natin lahat ng staff dito ng keychain. Thank you pala kay Sir Rabi yung nagpadala sa atin ng mga keychain. Ayan, God bless po.